Ipinost ng American singer at YouTuber na si David DiMuzio ang lumang picture nila ng actress na si Cristine Reyes. Sa kanyang post sa Facebook, ay tinanong niya kung may nakakakilala ba raw sa babae ng kanyang ipinost. "Does anyone know this girl's name?" sabi ni David sa kanyang Facebook na kung saan ang tinutukoy niyang babae ay ang actress na si Cristine Reyes. Hindi na raw niya maalala ang pangalan ni Cristine, ngunit anya naging mabait umano ito sa kanya. "I remember she was really nice when we met years ago, and she's an actress, but I can't remember her name," sabi niya. Mabilis na nag-viral sa social media ang post ng American singer. Sa sumunod na post, ay ibinahagi niya ang masayang encounter nila ni Cristine. Sa kanyang caption ay tila tinanong niya ang actress, "Naalala mo pa ba?" Na may background ng song nito na may lyrics na hango sa chorus ng kanyang kantang, "Naiisip mo ba, naiisip mo pa ba ako? Naaalala mo pa ba? Mga panahon nung tayo pang dalawa. Kay saya," ang lyrics sa nasabing kanta ni David na maririnig sa background ng kanyang post. Hindi naman napigilang magkomento ng boyfriend ni Cristine na si Marco Gumabao sa larawang ipinost ni David. Sumulat ng simpleng reaksyon si Marco na nagpatawa sa maraming netizens. Hindi siya sumulat ng kahit anong salita, bagkus ay nag-iwan lang ng thinking face emoji sa comment section ng viral post ni David. Maaaring napansin ng aktor ang pinost ni David dahil madaming netizens ang nagtag sa kanya. Samantala, sa ngayon ay wala pang reaksyon si Cristine Reyes kaugnay sa post ni David.